Ikalawang wika. Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ang mga tao na may nakatayo roon at nanonood habang si Jesus ay kinukutya ng mga pinuno ng bayan. Sinabi nila, "Iniligtas niya ang iba, iligtas niya ngayon ang kanyang sarili kung siya nga ang Kristo na hinirang ng Diyos." Nilait din siya ng mga kawal. Nilapitan siya ng isa at inalok ng maasim na alak. Kasabay ng ganitong panunuya, "Kung ikaw nga ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili." Isinulat nila sa kanyang ulunan, "Ito ang hari ng mga Hudyo." Tinuya rin siya ng isa sa mga salaring nakapako sa tabi niya. "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at pati na rin kami." Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, "Wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahan ding tulad niya. Tama lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama." At sinabi pa nito, "Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na." Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso." Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat at makinig sa pagninilay na ibabahagi sa atin ni Reverend Father John de la Cruz, RCJ.
Katangi-tangi sa Ebanghelyo ni San Lucas mula sa iba pang ebanghelyo ay ang pagtutok nito sa kung paanong naging bukas palad na nakipag-ugnayan si Jesus sa mga mahihina, mahihirap, mga itinakwil ng lipunan, at maging sa mga naninindigan laban sa Kanya at sa Kanyang mga alagad. Siya ay nabuhay at nagturo puno ng habag at katarungan na nagpapahayag ng isang kaharian na nagdudulot ng malaking kabaligtaran. Ang mga palalo ay ibinababa, ang mga mapagkumbaba ay itinataas.
Iyan ang nagdala kay Hesus sa krus. Ang kanyang buhay at ang mga turo tungkol sa isang kaharian ng habag at katarungan ay direktang humarap sa mga namumunong mga Hudyo at mga Romano. Ngayon sa krus, patuloy nilang tinututya si Hesus bilang Mesiyas, bilang hari, bilang tagapagligtas. Kung isa lamang siyang baliw, hindi na lang nila siya papansinin. Ngunit kung totoo ang kanyang sinasabing kaharian, malamang na siya ay tunay na hari at tagapagligtas. Pero iba ang nakita ng isang kriminal. Itinuon ni San Lucas ang pananatili ng presensya ng naghihirap na Kristo. Habang ang kanyang mga alagad ay tumatakas para sa kanilang sariling buhay, si Jesus ay nanatili at ibinigay ang kanyang sarili. Habang ang mga pulutong ay patuloy na nag-iinsulto, si Jesus ay hindi tumitigil sa pagpapatawad. Kung paanong bukas palad na ibinuka ni Jesus ang kanyang mga kamay sa mga itinakwil, ganon din ang ginagawa niya sa mga taong pumapatay sa kanya. Kung paanong hindi niya ipinagkait ang pagpapagaling sa mga nangangailangan at humihingi nito, hindi rin niya ipinagkait ang kapatawaran sa mga nanghihiya sa kanya. Kung gaano man kalaki ang pananalakay ng karamihan sa kanya, higit na higit ang kanyang pagnanasa sa pakikipagkasundo sa buong sangkatauhan. Ito ang nakita ng nagsisising kriminal. Ito ang nagbigay sa kanya ng pag-asa. Bagamat pareho ang kanyang kapalaran na ipako at mamatay sa krus, inamin at inako niya ang kaparusahang nararapat para sa kanya at ipinagtanggol pa ang kawalang kasalanan ni Jesus. At ngayon, isa lang ang hiling niya. Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Si Jesus na bukas palad na nagbibigay hanggang sa wakas ay nangako ng higit pa sa pag-aalaala. Ang nagsisisi ay nakipagtawaran para sa hinaharap na pagkilala. Ngunit ang tagapagligtas na hari ay nangako ng kagyat at walang hanggang pagsasama. Sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso.
Habang pinagninilayan natin ang mga salita ni Hesus sa nagsisising kriminal, atin nawang isaalang-alang ang matanggap at matanggap sa presensya ng Diyos ang tunay na paraiso, ang mamuhay para sa katarungan, awa at pag-ibig. Ito ang tunay na kaharian ng Diyos. Tulad ng nagsisising kriminal, ibigin din nawa natin na hindi lamang alalahanin tayo ng Diyos, kundi tunay na makasama natin ang Diyos, ang Diyos na sumasa atin, ang Emmanuel. Sinimulan natin ang Kwaresma sa pag-aalaala sa pagiging limitado natin sa buhay. Ngunit ito'y nagtatapos sa katiyakan at pag-asa na ating natagpuan sa krus ni Hesus. Ang tila simbolo ng kahihiyan at kamatayan ay naging simbolo ng kadakilaan at buhay. Sa isang lugar na tinatawag na bungo, ang tila itinuturing na patay ay ang tanging isa na makapagbibigay sa atin ng tunay na buhay. Habang ang mga humahawak sa kapangyarihan ay naghahangad na mamuno, lipulin ang mga pagbabanta at mga kaaway, ang pamamahala ni Hesus ay nagbibigay ng kapangyarihan upang magdala ng kapayapaan at bumuo ng isang pamilya. Ang naging mabuti o good sa Biyernes Santo ay kahit na sa sukdulang kapasidad ng tao para sa kasamaan at kawalang katarungan, hindi nito napigilan ang Diyos. Kay Hesus na ihayag ang lawak ng kanyang kabutihan, ang tindi ng kanyang pagmamahal. Mga kapatid, tayo rin ay naging saksi dito sa awa, sa pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoon. Bilang manlalakbay sa mundong ito, tayo ba ay tutugon ng may pag-asa? At tatanggapin ba natin o tatanggapin ba tayo sa paraiso ngayon? Sa pagtanggap natin sa bagong buhay, naway mamuhay tayo ngayon sa kabutihan, pag-ibig at pag-asa ng Ama, gaya ng ginawa ni Hesus, ang ating tunay na hari at tagapagligtas. Amen.